Namili kami ng gold kasama ang aking Indianang biyanan. Dahil ngayong araw eh merong festival dito sa India kung saan maraming mga Indian na namimili ng gold. So ngayong araw, mga te, is Dhanteras Festival. Festival siya ng mga Hindu dito kung saan namimili sila ng sandamakmak na gold. Char, syempre depende naman sa budget, <laughs> no? Kung anong trip nila. Basta magbibili ka ng something gold, ganon. Yung iba naman is silver yung binibili nila. So depende yan. Yung Dhanteras kasi meaning niya is wealth. So maganda daw mamili ng mga gold, ganyan. Tsaka kung ano-anong mga bagong gamit sa buhay nyo ngayong araw na to para pumasok yung wealth and everything sa inyong bahay and family. So dapat this time papunta kami ng, <laughs> hindi pa ito dapat bibili kami ng gold, papunta kami ng, anong tawag dito? Wait, nakalimutan ko. Gaushala, ayun pala. <laughs> Gaushala, para siyang cow shelter, ganun. Parang ano, yung mga injured na cow, basta yung mga palaboy-laboy na cow, dun sila lahat pinagsasama-sama. So, gusto ng mama ni Pavan or ng aking Indianang biyanan or mother-in-law yan, kung anong gusto niyo itawag ko sa kanya, yan na, lahat na. Na pumunta muna kami doon, mag-donate kami, ganyan, tapos magpakain ng mga cow. Eh, ang problema, te, sobrang traffic. So, ayun, ang sabi sa akin ng aming biyanan, eh, bukas na lang daw kami bumalik doon. <laughs> Kasi nga, sobrang gagabihin na kami and ayoko mawala ng matagal dahil kay Hiraya. So, pupunta na lang kami sa parang jewelry shop malapit sa amin. Para after namin bumili ng gold, eh, ayun, diretso uwi na kami, di ba? So, ang agenda namin is bumili ng gold para kay Hiraya. Ang tawag dun is Nazaria. Parang bracelet siya. Tapos, pang protect sa evil eye, ganun. Tapos ako naman is gusto ko ng bagong Mangal Sutra, which is, ay, grabe yung paputok, te. Narinig nyo ba? Nilift up na kasi nila yung ban ng paputok dito sa amin. So, ang dami na nagpapaputok ulit, kaloka. So, ayun, dagdag pollution na naman tayo dito, no? Pag mga ganitong festival season, dito yung mga lumalala yung pollution dito sa amin. Kasi, ayun, ang dami nagpapaputok. Anyway, ayun nga, ang gusto ko ngayon is bagong Mangal Sutra. Ayun yung aking natitipuhan. So, ano yung Mangal Sutra? Ayun yung mga sinusuot dito ng mga married na babae or married sa Hindu. Kwintas yun, tapos sign na married ka na, ganun. So, naghanap muna kami ng ano, bracelet para kay Hiraya kasi siya yung aming priority. Ayan yung mga design nila. Meron pang mga iba dyan. Ayan yung Nazaria, mga te. Pwede siya pang newborn hanggang 2 years old. So, pinapili namin yung aking biyanan kung ano yung trip niya na design, ganyan. So, ang kailangan mong bilhin is dalawa para sa magkabilang kamay. Ewan ko kung true ba yun kasi nag-search kami sa Google, te, isa lang naman daw. Ewan ko, parang gusto niya lang siguro nila makabenta ng marami, <laughs> charis. And then, ayan, sobrang daming tao ngayon dito kasi lahat yan sila namimili ng ginto for Dhanteras Festival. Ako naman, namimili ako kung anong design yung gusto ko na kwintas, ganyan. Kaya lang, te, wala akong nagugustuhan ni design. Ito lang yung mismong natitipuhan ko. Eh, nakikita nyo ba? Basta yan. Kasi very simple lang yung atake mo, ganun. Very elegant. Tapos hindi halata na Naka ano ko, Mangal Sutra. Hindi ko kasi ano, bet yung mga beads-beads kineme nila dyan. Kaya lang nung sinukat ko, na-realize ko na yung design niya pala is parang, alam mo yun, nakakwintas ka ng dalawa, pero isang kwintas lang talaga siya. Like, gets diba? So, kapag suot mo siya, madalas siya magbuhol-buhol, ganun. Like, aayusin mo siya palagi para maganda yung atake niya. So, ayoko nang ganun. Parang ang inconvenient naman yan. Gusto ko lang maging magandang simple lang ako, ganun. Di yung mamaya't maya ko pa siya aayusin. Anyway, so hindi ko na siya binili. Tapos wala na akong ibang design na nagustuhan, kaya hindi na ako bumili. I mean, nagpabili ng para sa akin, pero si Hiraya at saka yung aking biyanan, ayan, nagpabili sila kay Pavan. Wow, sila! Parang nagpabili talaga si Hiraya, you know? Anyway, ganito yung mga itsura ng mga building-building dito sa amin, te. Ayan, ang dami na lang pa decor-decor dyan. Ang ganda-ganda na. Malapit na kasi yung Diwali sa amin. So, yung Diwali, ayun yung parang Pasko nila dito sa India. Basta dun ko siya pinaka-best na maihahalin tulad. And then, ito yung entrance sa parking ng tinitira namin, mga te. Ay, ang bonggang ganda!
Wow mummy देखो, लप्पे लप्पे
हाँ, लप्पे लप्पे हो गए तेरे तो, लप्पे लप्पे।
वाह भाई वाह।
Anyway, pagdating namin sa bahay, mga te, chinek ko agad yung anak ko kasi namiss ko na. Ilang oras lang naman ako nawala. Parang 2 oras nga lang yata eh. And ayan, binigay na namin sa kanya yung regalo. Aapka bhai, me check design, no line.
आज ज्यादा रश है ना, इसीलिए समझ में नहीं आया वो।
Or shop jada.
हाँ, बहुत ज्यादा, धनतेरस की वजह से बहुत ज्यादा है। चलिए ठीक।
Positive energy evil.
Mama. So, after ko makipaglaro at bigyan ng gatas ng aking mabutihing anak, ano, so magdi-dinner ako sa Japanese restaurant kasi nagugutom na ako, hindi ko gusto yung ulam namin ngayon. So, ayan, dito ako sa Japanese restaurant kakain. And ako lang mag-isang foreigner dito. Charot. Foreigner pala kami lahat dito. Pero mga Japanese halos lahat ng kumakain dito. Ako lang mag-isang Pinoy. And then, ang in-order ko is sashimi kasi nung nasa Japan ako, hindi ako nakakain ng sashimi dahil buntis ako noon. So, ngayon tayo kakain, ano? And habang kumakain, anong gagawin natin? Siyempre, manonood tayo ng K-drama, no? So, ayan, ang pinapanood ko ngayon is Would You Marry Me sa Loklok. Dahil ongoing yung isa ko pinapanood, yung Miss Incognito. Tapos, nakakabitin talaga yung ano eh, no? Mga ongoing. So, ayan, yung bago natin pinapanood ngayon is Would You Marry Me. Ongoing din. Pero hindi talaga sa akin pwede yung mga tapos na agad kasi hindi ko yan siya titigilan. And inaabangan ko talaga itong Would You Marry Me kasi favorite ko na actress si Jung Soo-min. So ayun, panoorin nyo yan. Dapat damay-damay tayo dito lahat. Available yan sa Loklok. Kaya ayan, go go na. Download nyo sa App Store at saka Play Store. So bukod pala mga te sa salmon na aking in-order, eh nag-order rin ako. Ren, wow, parang slang ka dyan te. Ayan, may accent. Ayan, ba gusto nyo? Nag-order din ako ng buta ni Kuya set. So ayun yung pangalan niya. Basta masarap siya, para siyang adobo na matamis na maraming bawang, ganun. At saka sibuyas. Tapos ayan, set, merong miso soup, merong mga side dish na hindi ko naman trip. Pero pinaka the best talaga dito is yung ano, kanilang miso soup. Ang sarap-sarap. Na para bang nasa Japan ako ulit. And then ayan yung aking asawa, dumating na. Nandyan lang siya para magbayad. <laughs> Umalis kasi ako mag-isa kanina, iniwan ko siya para tignan niya si Hiraya. Tapos sabi ko sa kanya, i-chat ko siya kapag tapos na ako kumain para siya yung magbabayad. <laughs> After niya bayaran yung bill, ayan, lumabas kami. Tapos naglakad-lakad lang kami saglit, mga 15 minutes ganun, exercise, pampatunaw lang. And then, ganito na yung itsura sa loob ng society namin. Ayan, ang dami na rin pailaw, ang ganda-ganda, ang sarap maglakad-lakad kasi ang gaganda tingnan ng ilaw. Tapos yung mga ano dyan, lights na mga apartment or flat dito sa loob is mga pare-pareho sila, te.
You can say hi to her.
I don't want.
Come.
I don't want, I'm shy.
Come.
I don't want.
Come.
I'm shy. Why should I say hello? I saw you in Instagram. Ganun.
Yeah.
I don't want.
Come. She's sitting alone.
I don't want. I don't want.
Come.
I don't want.
Come.
<laughs> I don't want. It's so ano, embarrassing.
You'll She's alone.
She might think I'm weird.
Baby, she will feel happy.
I don't want. I'm shy.
Baby, come.
I don't want. <laughs> He's forcing me to say hi to ano.
Come.
I forgot her name.
Tell me her name. You open.
That's the most embarrassing thing. I forgot her name.
That's why open Instagram.
Anyway, so there's like an influencer here living in our society. Eh, ba't ako nag-English? <laughs> Merong girl na influencer siya, gano'n. Nakatira siya dito sa society namin. Foreign. Tapos,
You are also a foreigner.
oh yes, I'm foreigner <laughs> pala.
What are you, Indian?
<laughs>
Huh?
Tapos lagi ko siya nakikita sa Instagram. Tapos ayun, nakatambay siya dun mag-isa. Kinukulit ako dito na ito mag-hi. Ang awkward naman, di ko alam ang pangalan niya. Tapos sabihin ko, I'm a fan, ganun. Di ba?
You are a fam too.
Di ba we also have someone here who's like living here, like a singer. What's his name again? Sagar took photo with him.
Ah, Mika.
Ha, Mika. So may nakatira dito na
Many celebrities live here.
celebrity.
Like you.
Tapos ano, pangalan Mika. Tapos sabi niya magpa-picture daw ako. Tinutulak ako parang ewan. Hindi ko naman kilala. Pero kilala nila ni Sagar.
Yes.
Si Sagar nagpa-picture. Anyway, ang ganda din dito sa amin. Ang dami ng pailaw. Wait, pakita ko. Ang dami ng mga Christmas lights. <laughs> Christmas! Ano pala, pang Diwali to. Christmas lights ba yung tawag kapag ano? Hindi naman sila nagse-celebrate ng Christmas light. Ay, ng Christmas.
Christmas light.
Yeah, this is Diwali lights.
Yeah, you just call it light.
<laughs> Sort of.
Why you call it Christmas light? What if it's New Year?
Because we use it for Christmas. New Year <laughs> lights.
Huh? And what if it's on birthday?
Birthday lights.
You still call Christmas light?
<laughs> Yes. Wait, pakita ko maraming ilaw.
Christmas lights on birthday.
Ayan, ang dami. Ang ganda.
Uy, let's go home na. Uwi na kami. Saglit lang kami kasi naghihintay na sa amin yung aming mahal.
Read her name.
I don't know her name na.
If she's still there, tell me her name first.
I don't know. I forgot.
Wait, wait. Check my messenger.
Wait, I saved her Instagram. Kasi nanonood ako ng mga ano niya, mga reels. Wait, this is the friend. Siya, that's Victor. Ay!
That's not even Victoria.
<laughs> Hindi pala Victoria. Where did you get Victoria?
Maybe because it's like a thing that.
Ah, her name is really Victoria. Just the spelling is not Victoria.
See, I was right. You keep, even you gave me doubt.
Ah.
Huh?
Ayun siya, ayun siya. Nakatira siya dito sa amin.
Shout out.
Nakaupo siya, nagkakape. Siya, ano, having coffee.
Yes.
I don't want it.